Ang isang I N F J sa kanyang natural na estado ay madalas nagraradiate ng empatiya, pasensya at pag-unawa. Sila ang tahimik na haligi sa gitna ng magulong alon. Yaong mga nakakita ng mga bagay na hindi napapansin ng iba, nakikinig ng walang panghuhusga at nag-a-absorb ng emosyon sa paligid na parang sponge. Para sa karamihan ng mga tao, ang mga I N F J ay parang ligtas na pantalan, isang taong laging makakaunawa, makakapagpatawad at marahang gumagabay. Ngunit yan ay isang bahagi lamang nila. Meron silang isa pang nakatagong anyo na bihirang lumitaw, maliban kung sila ay naitulak na sa kanilang hangganan. Kapag nangyari ito, ang I N F J ay hindi nagiging pabigla-bigla o mapaghiganti. Nagiging Sigma-like sila. Malamig, strategic, at hindi matinag sa loob ng kanilang sariling mundo. Ang pagbabagong ito ay hindi basta galit o panandaliang damdamin. Isa itong sinadyang pagbaling sa isipan na nag-ugat sa paulit-ulit na paglabag sa kanilang mga hangganan, pagtataksil o sa pagkaunawa na ginagamit laban sa kanila ang kanilang malasakit. Yung I N F J na minsang nagbuhat ng bigat ng iba sa kanilang balikat ay nagdesisyong ibaba na ito. Hindi ng marahan, kundi ng may lubos na finality. Tara, i-explore natin ang limang senyales ng mga I N F J na nagbago patungo sa pagiging Sigma. Number one, ang emotional withdrawal. Sa kanilang core, ang mga I N F J ay mga tagapangalaga ng damdamin. Sila ang uupo sa tabi mo ng ilang oras, makikinig sa iyong mga takot, at magbibigay ng banayad na pag-aaliw. Malawak ang kanilang empatiya, at sa mahabang panahon, tila wala itong hangganan. Dala nila ang mga hindi sinasabi at hindi ipinapakitang pasanin ng iba. Kadalasan iniipon ang sakit ng mundo sa kanilang dibdib nang hindi ito ibinubulaslas. Ngunit kahit ang empatiya ay may hangganan. Dumarating ang punto na ang sponge ay nagiging saturated, ang balon ay natutuyo, at ang alon ay hindi na muling nagpapakita. Kapag nag-shift ang mga I N F J, ang unang kapansin-pansing pagbabago ay ang pag-urong ng kanilang emosyonal na init. Nagsasalita pa rin sila ng magalang, nagpapakita pa rin ng respeto, ngunit iba na ang enerhiya sa likod ng kanilang mga salita. Kung dati ay mahaba ang pag-uusap na puno ng pasensya, ngayon ay maikli at sukat na ang mga tugon. Kung dati ay unconditional ang pag-unawa, ngayon ay tinitipid na nila ito na para bang gamot na inireseta sa maliliit na doses. Para sa mga taong nakasanayang kumapit sa empatiya ng mga I N F J, ito ay parang biglang lamig. Ngunit hindi ito kawalan ng malasakit. Ito ay estratehiya. Natutunan nilang hindi lahat ay karapat-dapat na maka-access sa kanilang emosyonal na bukal.
Narito ang ilang mga trigger nito. Una, ang paggamit sa kanila bilang tapunan ng emosyon ng walang kapalit. At ang pagkaunawa na may taong inaabuso ang kanilang kabaitan upang makaiwas sa pananagutan. Kapag dumating ang pagkilalang yon, titigil na ang I N F J sa pagbibigay ng empatiya para sa mga taong puro kuha at walang ibinabalik. Parang dating bukas na pugon na biglang tinakpan ng salamin. Nariyan pa rin ang init, ngunit hindi na sapat kung lalapit ka ng walang paggalang. Ang I N F J ay nagdesisyon na ang apoy nila ay dapat itabi para sa mga taong marunong pahalagahan nito, hindi para sa mga taong itinuturing lang itong libreng init. Number two, ang laser focus. Karaniwan ang isipan ng isang I N F J ay nakakalat sa iba't ibang larangan. Sila ay tagapangalaga, tagamasid, tagapag-ayos ng mga problema, at mga visionaries, sabay-sabay. Dumadaloy ang kanilang enerhiya sa maraming direksyon, sa kaibigan, pamilya, responsibilidad, malikhaing mga hangarin, at tahimik na pagmumuni sa buhay. Ngunit kapag dumating ang Sigma Shift, ang malawak na pagkalat na yon ay biglang nagiging isang nag-aalab na focus. Ang I N F J ay biglang nagiging parang monghe sa disiplina. Pinuputol nila ang mga distractions, pinuputol ang ugnayan sa mga toxic na impluensya, at ibinubuhos ang lahat ng enerhiya sa isang piniling misyon. Maaring ito ay ang muling pagbubuo ng kanilang buhay, pagmaster ng isang kasanayan, o pagtupad sa isang personal na layunin. Madalas na mukhang malupit ito sa paningin ng iba. Ang mga taong nasanay na sa madaling paglapit sa mga I N F J ay biglang nare-realize na isinara na ang pintuan, hindi na tinatanggap ang mga imbitasyon, hindi na sinasagot ang mga tawag, at inaalis ang mga obligasyong hindi kailangan. Pumapasok ang mga I N F J sa loob, hindi upang magtago, kundi upang buuin ang sarili. Ang karaniwang trigger nito ay pagtataksil o pagkukunwari. Maaring natuklasan nilang ang kanilang katapatan ay nasayang sa taong walang paggalang dito, o narealize nilang ang enerhiyang kanilang inialay palabas ay pinahihina lamang sila. Sa Sigma Mode, binabawi nila ang enerhiyang yon. Ang dating liwanag ng araw na kumakalat sa buong kalangitan ay nagiging isang laser beam na kayang sumira ng bato. Madalas itong ikagulat ng mga tao sapagkat inakala nilang ang pasensya ng I N F J ay kahinaan. Hindi nila alam na sa likod nito ay nakatago ang kakayahan para sa walang kapantay na disiplina sa sarili. Para sa mga tao, parang naglaho ang I N F J sa katahimikan, ngunit sa katotohanan ay pinatalas sila nito, tulad ng isang espada na muling hinulma sa apoy.
Number three, ang hard language shift. Isa sa pinakamatingkad na palatandaan ng Sigma shift ay ang pagbabago sa paraan ng pagsasalita ng isang I N F J. Sa kanilang mas softer na anyo, karaniwang pinapahina ng mga I N F J ang kanilang pananalita. Sinasabi nila ang mga salitang gaya ng siguro, tignan natin, o mamaya upang bigyan ng espasyo ang iba na hindi mapahiya, maiwasan ang sigalot at mapalambot ang tensyon. Ang kanilang mga salita ay parang velvet, malambot, mabait, maingat at mapag-alaga. Ngunit sa Sigma mode, ang velvet ay nagiging bato. Hindi na nila pinapakinis ang kanilang mga edges. Ang kanilang no ay matibay, hindi natitinag at final. Hindi na pahiwatig ang kanilang mga hangganan. Isinasaad na ang mga ito na parang mga batas na inukit sa marmol. Ang mga usapan na dati ay nagtatapos sa kompromiso ay nagwawakas na ngayon sa kaliwanagan. Ang pagbabagong ito ay hindi nagmumula sa kalupitan. Nagmumula ito sa pangangailangan. Paulit-ulit nang natutunan ng I N F J na ang kanilang pagiging magalang ay nag-aanyaya ng walang katapusang negosasyon, manipulasyon o pagbabalewala. Ang gaslighting, kawalang-galang o palagiang pagsasamantala sa kanilang kabaitan ang siyang nag-uudyok sa pagbabago. Kapag ang Sigma na wika ang nangibabaw, walang sigawan, walang insulto, walang kaguluhan. Tanging matibay at malamig na mga absolutes lamang. Hindi ito tungkol sa pananakit ng iba. Tungkol ito sa pagprotekta sa istruktura ng kanilang panloob na mundo. Bawat no ay isang pader na naitatayo. Bawat absolute na pahayag ay isang kandado na ikinakabit. Para sa mga taong nasa kabilang panig, pakiramdam nila ay biglang bumangga sila sa pader, kung saan dati ay may bukas na mga pintuan. Ngunit para sa mga I N F J, hindi ito biglaan. Ito ay bunga ng sobrang pagtitimpi na nasagad na. Number four, ang cold observation. Marahil ang pinakanakakilabot na pagbabago ay nasa kanilang pagmamasid. Karaniwan ang intuition ng mga I N F J ay nakapaloob sa habag. Nararamdaman nila ang mga nakatagong emosyon, mga kontradiksyon at mga hindi binibigkas na katotohanan, at ginagamit nila ito upang aliwin, gabayan o suportahan ng isang tao. Ang kanilang kaloob ay empatiya na sinamahan ng pangunawa, isang pinaghalong puso at pananaw. Ngunit kapag sila ay nag-shift, ang parehong intuition ay nagiging malamig, clinical at detached. Sa halip na makiramay, sila ay nagmamasid. Sa halip na umaliw, sila ay nagtatala. Nagiging tahimik na tagamasid sila. Minamapa ang mga patterns, inaalam ang mga hindi tugma, at binabalangkas ang mga estratehiya ng hindi nag-aalok ng tulong.
Halos para bang sila ay nagiging siyentista ng ugali ng mga tao. Nangongolekta ng mga datos, ngunit hindi ibinibigay ang emosyonal na pakikilahok. Ganito nila pinoprotektahan ang kanilang sarili mula sa pagkaubos. Ang nag-uudyok dito ay pangmatagalang panlilinlang o paulit-ulit na pagsasamantala sa kanilang pananaw. Kapag ginamit ng iba ang kanilang habag bilang kasangkapan ng manipulasyon, natututo ang mga I N F J na isara ito. Hindi na nila basta-basta ibinibigay ang kanilang kaloob. Itinatabi na nila ito para sa kanilang sarili at marahil para lamang sa iilang tunay na karapat-dapat. Para sa mga dating umaasa sa init ng intuition ng I N F J, ito ay nakakaba. Bigla na lamang, sa halip na mapaginhawa ng kanilang pangunawa, tila ba ikaw ay hinihiwa ng kanilang pagsusuri. Hindi ka na nauunawaan, sinusukat ka na. Isa ito sa pinakamakapangyarihang yugto ng Sigma Self dahil binabago nito ang I N F J mula sa pagiging tagapagpagaling tungo sa pagiging estratehista. Hindi nila nawawala ang kanilang kakayahang makita, ngunit binabago nila kung paano ito ginagamit. At ang pagbabagong yon ay nakakayanig. At number five, ang silent exit. Ang huli at pinakamatinding palatandaan ay ang pag-alis. Hindi tulad ng ibang personalidad na maaaring sumabog sa galit, gumawa ng drama o humingi ng closure, ang Sigma self ng mga I N F J ay umaalis ng tahimik. Walang mainit na pagtatalo, walang desperadong huling salita. Isa lang simple, malinis at hindi na maibabalik na paalam. Isinasara ng mga I N F J ang pinto, hindi dahil sa galit, kundi dahil sa katapusan. Ang hakbang na ito ang pinakapurong anyo ng pagpapanatili sa sarili. Nauudyok ito alinman ng mga maliliit na pagkukulang na unti-unting bumasag sa kanilang tiwala sa paglipas ng panahon o ng isang matinding pagtataksil na agad winasak ang kanilang ugnayan. Para sa taong naiwan, nakakaantig ang katahimikan. Isang araw nariyan ang I N F J, nakikinig, nagmamalasakit, nakakaunawa. Kinabukasan, wala na sila. Nag-iwan ng malaking puwang. Ngunit para sa mga I N F J, hindi ito biglaan. Ito ay resulta ng kalkulasyon, ng mga pagkakataong ibinigay at nasayang, ng pagtitimpi na tuluyang nasagad. Kapag sila ay lumakad palayo, wala nang balikan. Hindi na muling binubuksan ng mga I N F J ang mga pintong isinara nila. Ang kanilang katahimikan ay hindi imbitasyon upang habulin sila. Ito ay lagda ng pagtatapos. Ang Sigma Shift ng mga I N F J ay isa sa mga pinakabihira at hindi lubos na nauunawa ang pagbabago sa dinamika ng personalidad. Hindi ito aksidente, hindi rin ito pansamantalang bagyo. Isa itong sinadyang ebolusyon. Nabuo dahil sa sakit, pagtataksil at pangangailangang protektahan ang kanilang sarili.
Kapag nakita mo ang mga palatandaan, yung emotional withdrawal, ang laser focus, ang hard language, ang cold observation, at ang silent exit, hindi mo lang nasasaksihan ang pagbabago ng mood. Nakikita mo din ang isang dating bukas na kaluluwa na nagiging kristal, mas matalas, mas buo, at mas detached. Ang pinakamasamang pagkakamali na maaari mong gawin ay ang konsensyahin sila, habulin sila, o subukang ibalik sila gamit ang charm. Ang tanging paraan para muling mabuo ang tiwala nila ay sa pamamagitan ng respeto, consistency, pagpapakumbaba, at panahon. Dahil kapag ang mga I N F J ay lumipat na sa kanilang Sigma self, hindi na sila muling magiging kapareho ng dati. Hindi na sila bumabalik, sila ay umuunlad na. At mula sa ebolusyong yon, isinisilang ang bagong lakas. Mas tahimik, mas malamig, ngunit hindi matitinag.